Nagtanong ang isang customer kung saan ako makakabili ng shilajit sa Pilipinas. Ang shilajit ay isang bihirang organikong substansya na nagmumula sa kahanga-hangang kabundukan ng Himalayas kung saan ito matatagpuan sa natural nitong anyong bato. Sa pamamagitan ng maingat na pagproseso, ginagawa namin ang natural na kababalaghang ito sa dalawang magkaibang anyo, shilajit paste at shilajit liquid. Sa Natural Herb Shop Shilajit, ipinagmamalaki naming maghatid ng sariwa at dekalidad na shilajit direkta mula sa pinagmulan nito. Sa pamamagitan ng hindi paggamit ng mga tagapamagitan at distributor, ginagarantiya namin ang pagiging tunay at bisa ng aming mga produkto. Bisitahin ang aming website upang tuklasin ang aming iba't ibang produkto ng shilajit at alamin ang mga benepisyo ng sinaunang natural na remedyong ito. Tingnan ang aming mga presyo at bumili na ngayon upang maranasan ang kapangyarihan ng shilajit para sa iyong sarili.